O ito mga paps, oh, ibibigay ko sa inyo yung tip to ha. Ito, tandaan nyo to, huwag nyo kakalimutan to kapag ka kayo nag-apply sa Angkas or kahit saan mang M C Taxi kayo mag-apply, pwede nyo to magamit. Sayang kasi malaki ang chance nyo makapasa kapag ka ginawa nyo. Maliban sa kailangan kabisado nyo yung motor nyo, kab-, kabisado nyo yung format, may isa pang technique dyan mga paps para lang kayo makapasa. I-share nyo to sa mga tropa nyo, sa mga kakilala nyo na gusto mag-apply bilang M C Taxi na nahihirapan makapasa. Ito lang gagawin yung technique mga paps. Kapag ka pumunta kayo sa area o sa halimbawa sa Angkas, pumunta na kayo, dito na kayo sa area na to. Ang pinakauna nyong gagawin dyan mga paps, hanapin nyo agad yung rider na pwedeng umangkas sa inyo, yung manipis yung katawan. Huwag kayong ha, magsasakay ng ano ng medyo may kalakihan o may kabigatan. Take note ha, yung mga aangkas sa inyo dito mga paps, kapwa nyo lang din applicant yan, yung mga makakasabay nyo mag-apply. Sila yung aangkas sa inyo. So ngayon, ang gagawin yung diskarte dyan, hanapin nyo agad yung pinakamanipis ang katawan. Kausapin nyo na agad yun mga paps, tropahin nyo na agad. Pre, baka pwede ikaw na lang umangkas sa akin. Pwede yun mga paps, kausapin nyo agad. Yun ang pinakaunang-unang assignment na gagawin nyo rito pag nag-apply kayo. Iwasan ninyo yung malalaki yung katawan, yung mabibigat, alam nyo na, sigurado mahihirapan kayo dun. Kaya tip ko sa inyo, hanapin nyo agad kapag ka meron kayo nakitang manipis ang katawan.